Hello everyone, good morning in the whole world. Manginom ta og coffee. Dili coffee nga kuan ha, kanang 3 in 1, dili ni siya 3 in 1. Kuan ni siya nga coffee kanang tambal sa mga agamot to sa mga may ano, may nararamdaman na mild. Yung ano, yung kabuhi, yung mamugnaw ka, kanang anxiety, yan, mga gamot ito at saka mga ano, yung mga diabetes, high blood na. Ito sa magnunag sakit oy, kay mo trigger sa atong una-una. Itong nagsakit. Katik eh siya eh. Kato. Ay, sita ko nagsakit mo trigger sa atong utok tapos mo konektado sa atong tibok lawas na. Kinateng kitang tanang tanang gilay na atong lawas usay pero di na nato na kay mo trigger lagi. Una kay anxiety mo ano siya na ma nervous ka na na. Unang di ta maghuna kay positive lang jud ta, happy lang jud ta. Ay sita ko nag mga kuan. Mga ana na mao na, mga sita ko na una. Naka-sunblock na ko, naka-lipstick na. Kumusta na ang tanan? Okay na ba ang inyong mga YT diha? Nasahuran na ba mo? Ako wa pa jud ko'y sahod-sahod ani. Dito ko sa kuan, perminti ko masahuran sa TikTok affiliate. Affiliate. Pag-apply ana sahod ay pila ka adlaw basta naa nang gyud mahalin nga product, masahuran na gyud. Na kay commission ba? Diri dugay lang kay diri kay kinahanglan jud ka nga magsige jud kag upload, magsige ka og kuan. Pero naa gyud ay mga organic nga tao nga motan-aw gyud ay. Pero salamat kaayo ninyo guys sa inyong pagpanood sa ako ang walang sawang pagpanood sa ako ang vlog. Una guys na kita think positive ra gyud ta aron mao naman jud ang kinabuhi na ay malungkot, na ay sad, na ay happy mao man jud na, pero kinahanglan ta nga tuloy ang buhay, think positive, ampo lang yun, pray lang always. Sige lang talagang buhay, habang may buhay, ganun talaga ang dinadala mo. Araw-araw, gabi-gabi yung dinadala mo. Yung minsan malungkot ka, minsan masaya, ganun talaga. So, kita na lang mo-adjust ng kinabuhi. Kay mao naman, kita ma-adjust sa itong una-una ba. Kay mag-una po tagdautan. Pag mag-isip tayo ng masama, pangit yun. Tapos, kita magtiis sa kung di natin binabatawan yung nasa loob natin, nasa anong nakapagbigat sa ating buhay, kung di natin bitawan, kita pa din ang magtitiis. Kaya kung mayroon tayong mga pag-alilangan, yung mga worry, kailangan natin walain, tanggal, kasi pag hindi natin itanggal, Tayo ang magtitiis sa buhay natin. Yung sinasabi nila nga anxiety. Anxiety? Anxiety. Ano nga. Padayon ta sa itong kinabuhi, uban ang Ginoo.